Si France Castro, eh kaya pala kahit mga convicted
Hello po, hello po. Magandang gabi po sa ating lahat. Hello po, this is Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Ah, uh, wala tayong kamera. Iwan ko, bakit ang kamera natin hindi nag-cooperate ngayon? Ah, uh, iwan ko ba? Walang kamera, mga kababayan ko. Hindi, hindi lumalabas ang kamera natin. Ah, uh, hello po, hello po. Tingnan lang natin ito mamaya kung lalabas man siya. Ah, uh, kasi pag lumalabas ito, hindi ko alam kung nasaan na siya ngayon. <laughs> Oh, itong kamera ko. Iwan ko saan siya nagpunta. Hayaan mo lang mga kababayan, kahit wala tayong kamera, okay lang, okay? So, magandang gabi sa ating lahat. This is Filkor Ellen. Live po tayo ngayon from South Korea. Magandang gabi po sa inyo. Kumusta na kayo? Kumusta? Kumusta po kayong lahat dyan? Pag nandyan kayo, kaway-kaway naman mga kababayan ko para malaman kung nandyan kayo. Mag-usap-usapan lang natin itong uh, video nito. Okay? So, mga kababayan ko, tagal akong nakapag-video ngaro, nakapag-live ngayong araw kasi uh, mayroon akong lakad kanina. Kakarating ko lang mga kababayan ko. So, patawarin naman ninyo itong lingkod ninyo, ha? Okay. <laughs> So, itong pulubing vlogger na lingkod ninyo, patawarin naman ninyo. Uh, batang-bata pa itong uh, video natin. Pag, uh, pagtiyagaan lang natin mga kababayan ko. Kahit mag-isa lang akong mag-video, kahit ilan lang kayo dyan, maligaya na ako mga kababayan ko. Okay? So wala lang tayong video ngayon, patawarin ninyo ako kasi ayaw man lumabas itong kamera ko ngayon. Iiwan ko kung saan, anong problema niya. Pag magkulikot pa ako dito, mas lalo tayong matagalan, hindi tayo makapagsimula mga kababayan ko. So dito na lang tayo, pagsimulaan natin para mm, kahit pa walang video, at least mayroon naman tayong picture nga makita ninyo sa pagtiyagaan na lang natin ngayong araw. Okay? So, kaway-kaway naman kayo dyan. Kaway-kaway kung nandyan kayo, mga kababayan ko. Oh. Kaway-kaway na, mga kababayan ko. Magandang gabi, magandang gabi. Nandyan po ba kayo? Nandyan? Okay. So, habang wala pa kayo, maghintay-hintay lang ako muna. Mag-usap-usapan lang na tayo ngayon. Okay, ang uh, weather natin ngayon ay medyo okay lang. It's fine. Okay? So, sana na may sa iba't ibang lugar na pinaroroonan ninyo ay maganda din ang uh, weather condition dyan. Okay? So, it's cloudy today here, but I, it's okay because there is a little sunshine this day, today. Okay?
At uh, magaling, maganda naman sa Pilipinas ang weather ngayong araw. Wala namang typhoon. So sana na may maligaya tayo dyan, mga kababayan ko. Okay? So, saan man kayo ngayon, kaway-kaway lang kayo or hi or whatsoever, send me a message, mga kababayan ko. Kumusta, kumusta, kumusta? Kumusta kayong lahat? Kumusta? Kumusta po? Oh, kumusta kayo? Nandyan ba kayo? Nandyan ba kayo? Nandyan po ba? Nandyan po ba kayo? Kumusta kayo? Ay. Kumusta kayo? Kumusta? <laughs> Ako na lang mag-message sa inyo. Kumusta kayo? Ah, kumusta, kumusta? Uh, sana'y nasa magandang kalagayan kayong lahat. Kumusta po kayo? Okay. Now, simulan na natin ang live natin, mga kababayan ko. Okay, pagtunghayan natin itong picture nitong babaeng, itong bruha. Okay? <laughs> Itong bruhang ito, sabi ko na sa inyo dati na this is a teacher from Marikina, second District Representative Stella, Teacher Stella Quimbo. Okay? Mm. Ito si Teacher Stella Quimbo, nagiging congressman ito, second District sa Marikina. Dati-dati, napakasimple lang ito. Ah, sakay-sakay lang siya ng mm, tricycle papunta sa school niya. Tapos, ngayon na congressman, nagiging instant millionaire, mga kababayan ko. So kayo, pag gusto kayong magiging milyonaryo, magkongresista na kayo. Okay? Kongresista na kayo. <laughs> Oh my God. <laughs> Magkongresista na tayo para mayaman tayo. Okay? Ito si Stella Quimbo, mga kababayan ko. Nakabili na siya ng artista van, mga kababayan ko. Mayroon siyang samot-saring mga branded bags and dalawang Rolex watches. Okay? At saka, mm, baka nakabili na rin ito ng condominium. Ah, hindi natin alam, mga kababayan ko. Okay? At ang alam ko, may kakasuhan na rin ito ng corruption. At nang na hindi ko lang nagustuhan sa kanya kasi uh, nang tinanong siya sa kapwa congressman niya, kongresista ni Herrera, hindi siya makasagot kung saan ang pera ng bayan. Okay? So may budget, may pera ang bayan natin na one point six trillion na hindi niya makasagot kung saan ang pera, kung saan napunta. Kaya dyan ang frustration ng mga tao nagsimula. Okay, mga kababayan ko. So sana na may uh, Pagtunghayan ninyo siya, subaybayan ninyo ito, itong uh, kongresistang ito. At saka sa pangayong bago niyang uh, ano, statement, kasi palagi nilang uh, uh, parang pinagmaliit nila si V P Sara, hindi nila bigyan ng budget, ang bigyan man, isinislas nila, kinakat nila. So instead of two billion, nagiging seven hundred thirty-three million lang ang inapruban sa Kongreso. Buti na lang, nag-hearing sila ulit. Nakonsensya yata or natakot yata. Depende yan sa sitwasyon. Kayo nang mag-decide dyan. Okay? So baka nakonsensya or natakot. Kasi hindi nila kinaya. Si V P Sara talagang ayaw magpunta sa Congress hearing. Ayaw niya na magpunta kasi wala namang silbi yung hearing nila. Kasi si Romualdez at si Co naman ang magdesisyon sa budget dyan. So, kahit ano ang pinag-usapan, uh, pinagdesisyonan sa plenary at saka sa Senado, pagpunta sa BICAM, pagpunta nila sa bicameral, sila lang da- dalawa din ang masunod. Kaya ayaw ng V P Sara magpunta. Kaya wala silang nagawa. Pinipilitin man nila si Vice President Sara Duterte. Pag ayaw talaga yan, ayaw kasi, ay, diyan sila, wala silang nagagawa. Ito si Quimbo, sa bago niyang statement ngayon, kasi daw pinag, ano nila si V P Sara, kasi hindi daw kapartido na ngayon ng Pangulo, kaya pinagtulungan uh, nila si V P Sara. At si V P Sara, lumalaban ng mag-isa. Ah? Lumalaban ng mag-isa. Sila, ang dami nila, three hundred forty plus yata ni sila sa Kongreso. Tapos iilan lang man ang uh, medyo nakaside ni V P Sara. Tatlo lang yata siguro, dalawa. Si Congressman Marcoleta, si uh, Congressman uh, former President Gloria Arroyo, at saka si Ungab yata. Yan, okay. So, kaya hindi natin sila, hindi natin katanggap-tanggap na ang mga kongresista, ha, sumasamba lang sa isa o dalawang tao ni si Martin Romualdez at si Go. Ko. Bakit ganun ang simpatya nila sa Kongreso? Saan ba galing ang pera na pinaghahawakan nitong dalawang kupal? Pera ng taong bayan yan. Pag walang perang taong bayan, pag walang magpahiram, walang pera dyan, wala kayong nanakawin. Ha? So itong, itong babaeng ito na dating guro na si Stella Quimbo, Pinagtulungan nila si V P Sara at pinagkakat niya ang budget kasi uh, hindi daw kailangan na maraming uh, pera doon kasi uh, there is a duplication sa D P W H at D O H. Duplication, may budget naman sila pero pag ikat nila ang budget ni V P Sara, ibigay pa rin sa D P W H o sa D O H. O, saan ang logic dyan? Itong teacher na ito, akala ko matalino, tanga man pala. Tapos ang sabi pa niya ngayon bago pa, uh, pinagtatanggol uh, nila si Romualdez kasi siya ang ama sa kongreso nila. So ngayon, nalalaman natin siya ang tatay nila sa kongreso, kaya pinagtatanggol nila. Wow! So hindi pala kayo sa taong bayan, sa constituent ninyo, para pala kayo kay Romualdez. Buti na lang mag-resign na kayo. Ha? Mag-resign na lang kayo. Hindi na kayo kailangan ng taong bayan. Wala naman taong gustong uh, mag, magpunta dyan, magsiserve sa government, pero iilang tao lang ang pinagsilbihan nila. At saka walang hiya itong si Quimbo eh. Magkano lang ang sahod niya? Milyonis ang relo niya, milyonis ang mga bag niya, milyonis ang uh, dalawang relo niya, mga kababayan ko, at saka yung uh, artista van niya. Ha? Saan kinukuha ang binili nila dyan, mga kababayan ko? Ha? Itong kapal ng mukha nito. Parang uh, ang balat nitong mukha niya ay para na rin balat ng uh, buhaya. Balat ng buhaya, <laughs> mga kababayan ko. So, tingnan ng pagmumukha niya. <laughs> Tingnan ninyo, mga kababayan ko, kayo nang bahala magdesisyon dyan. Ha? Uh, akala ninyo, ang ganda niya, conceited ka siyang mag, uh, conceited ka siyang maninira kay V P Sara at naka-underestimate siya. Sino, sino ka lang? Ha? Teacher Quimbo, sino ka lang? Kongresista ka lang. Si V P Sara, uh, pangalawang pangulo yan. Sana naman marunong kayong maggalang, mga walang hiya kayo dyan, wala kayong kagalang-galang. Kaya pala, <laughs> ang pagmumukha ninyo, hindi din inigalang ng taong bayan. Kasi wala din kayong galang eh. Ang paggagalang sa isang tao ay hindi yan ibigay kundi kusang uh, trabahuan mo. Mag-ibag, i, uh, galang mo isang tao para igalang ka rin, mga kababayan ko. So, ganun yan eh. Walang, walang hiya itong teacher na ito. Kailan pa kaya ito mau... Iwan ko ba? Kainin ng lupa. Mm. <laughs> Sana. Yun yun. Ganun talaga ang taong mainis sa inyo. Ah? Ngayon, anong nangyari sa iyo? Kasi inaprubahan ang budget ni V P Sara sa sa tatay ninyo nga walang hiyang pinagtatanggol ninyo.
Ah? Akala ba namin, akala ninyo pahirapan ninyo si V P Sara, uh, luluhod at dadapa sa harapan ninyo? Che na lang kayo. <laughs> Oh, che na lang kayo. Kasi talaga pag magsabi niyang hindi, hindi talaga. Kaya ba't binigay ninyo ang budget? Ha? Ba't binigay ninyo? Akala ko ba i-zero ninyo? Naghintay naman ang taong bayan sa inyo. Sinisero pa to ninyo si V P Sara, parang malalaman ninyo ang hagupit ng taong bayan. Ha? Akala ninyo si Romualdez ang, ang nagbigay sa... Akala ninyo ang pera na ibinigay ni Romualdez ninyo galing sa kanyang bulsa? Ay, ninanakaw din yan ninyo eh, di ba? Mm. Mag-slash kayo ng, magbigay kayo ng mga malaking budget sa ibang agency, tapos pangkunin din ninyo. Eh, kawalang hiya ninyo. Kadiri naman ang mga ugali ninyo. <laughs> Yun ba yan? Yeah. So, ito, so much for this. Puntahan naman ito natin, itong matandang walang pinagtandaan. Okay? So, ito siya, Benny Abante ito, sangkot sa one hundred eighty-nine P D A P scam. Okay? So, P D A P scam ito, I don't know, but how, how is what, what is the status of this uh, sangkot niya na one hundred eighty-nine million P D A P scam? Kasi pag may anomalya kayo, tapos kongresista ka, uh, imbestigahan yan, tapos ibalik yun ninyo sa uh, kaban ng bayan. Sana naman ay ganun ang ano. Itong matandang ito, si uh, Congressman Benny Abante ito. Ito siya, ito. Ito siya, oh, nagdila-dila sa social media. Itong tanda na ito, nagiging uh, walang hiya man ng tumanda na. Namumuti na lang ang beard and mustache niya kasi matanda na siya. Wala naman pinagtandaan. Okay? So, kadiri itong mukha mo. Makakadiri ang mukha mo, lolo. Ah, kadidiri ang mukha mo. Akala mo hindi namin makikita yan. Okay? So, ito, itong Rolex niya, ito, ito is two point seven million ito. Dalawa ito. Ang isa is two point two million. Maliban dito, mga kababayan ko, ang sabi naman itong matanda na ito, uh, dati-dati, hindi daw nila uh, pinintasan, hindi daw nila siniraan, hindi daw nila ginigipit si V P Sara. Mabilis ang approval sa budget dahil uh, kasangga pa sila ni Marcos. Ngayon daw, dahil iba-iba na sila ng partido, kaya iniimbestigahan nila ng masinsin. Kaya nga, uh, <laughs> only V P President has four times hearing sa budget. Kala ninyo, matinag ninyo, hindi napahiya katanda, no? Kala ninyo, matinag ninyo si V P Sara kung palagi ninyong papatawag sa Kongreso. Wala siyang pakialam kung bigyan ninyo ng budget o hindi. Sa totoo lang, kami nang bahala sa inyo.
<laughs> Kada matikman naman ninyo ang hagupit ng taong bayan, mga wala naman kayong hiya. Hmm? Ah, itong matandang ito, akala mo ang linis pag mag-imbestiga ang astig. Hmm? Siga-siga sa Kongreso. Pero pala di ay marami parang uh, marami palang anomalya sa buhay. Ah, pastor ito, pastor, oy, pagmumukha ni pastor. Uh, Reverend, uh, pastor, oh, what is this siya? Basta pastor ito, kadidiri, ah, ayaw kong tumingin, pero kailangan ipalabas ko siya dito. Ha? Itong tandang ito, ambisyoso pa, lapit na kainin ng lupa, ambisyoso pa. Bumibili pa ng eighteen million na Cadillac car na bulletproof, mayroong bench na car, okay, Mercedes-Benz car. Tapos, eighteen million pesos yung Cadillac niya. Walang presyo yung Mercedes-Benz, okay? Yung Cadillac niya, eighteen million plus yung bulletproof na black color. Okay? So, yung, uh, yung uh, dit, itong watch na ito na blue diverse watch, ano ito? Uh, two point seven million or uh, something like that. And then may isa na yellow is two point two point three million. Okay. Uh, this one is two point seven, two point three million, two point two million yung yellow. Okay? So, correct me if I'm wrong. Just message to me, mga kababayan ko. Tapos, uh, mayroon pa siyang Louis Vuitton na pinag, uh, uh, pinagmalaki niya dito sa social media. Ang Louis Vuitton niya na three million plus belt. Belt yan, hindi bag, but belt. Okay? So, ganun ka extravagant ang buhay nitong mga putragis na itong dalawa. Okay? So, ganun ang astig nila. Mayroon pang isa dyan na may kaso din si Paduano. Sa susunod na naman siya natin pag-usapan, mga kababayan ko. So, itong pastor-pastor ninyo dyan sa Christian church ninyo, ganito ang ugali niya sa social media, oh. Ganito. Tapos, ganito siya mag... Uh, mag saan kaya kinuha niya itong perang pinagbibili niya dito, mga kababayan ko. So, kayo na lang ang mag-decide dyan. So, kailangan ito, ombudsman. Hanapin na ninyo itong pera na ito. Kasuhan na ninyo itong tanda na Abante. At saka itong teacher na Quimbo. Ah, imbestigahan na ninyo, hanapin ninyo ng pera ng bayan kasi hindi kami hihinto dito. Hahanapin namin ang pera ng bayan, araw-arawin ko kayong lahat. Ah? Kayong mga kongresista na may mga anomalya sa pera ng bayan, araw-arawin ko kayo dito.
Yung pagmumukha ninyo dito, ibalandra ko sa taong bayan. Hmm? Ah, baby vlogger pa naman ako, kunti pa naman ang viewer, uh, ang subscribers ko, three million plus pa naman. Pero at least mayroong makakita sa mga pagmumukha at mga ginagawa ninyo sa buhay-buhayan ninyo na habang nakaupo kayo sa Kongreso. Itong pastor-pastora ninyo na kongresista, ganito siya ka ganid sa pera at sa anomalya nito sa buhay nito. Oh, ganito. Ganito ang pastor ninyo magpapakita sa dila niya sa social media. Hindi kayo nahihiya sa pastor ninyo, mga kababayan ko. Ako nahihiya. Oh. Tapos, ang sabi niya, pinagtatanggol nila ang Kongreso, ini, pinag, uh, ginipit nila at pinag, uh, anuhan nila si V P Sara dahil daw sa hindi na siya kaalyado ng Pangulo. Kita ninyo? Kita ninyo ang kabastusan ninyo diyan? Pag hindi alyado, pangalawang Pangulo yan. Mas mataas ng mataas pa yan sa inyo diyan, mga kongresista lang kayo. Ha? Walang hiya kang tanda ka. Okay? So, <laughs> oh, ganun lang yun eh. At saka yung tang mo, pinalabas mo, napakaputi, baka may diabetes ka na or hindi mo tinututbrushan ang dila mo tuwing magtututbrush ka. Pinalabas mo pa dyan, hindi ka nahiya. Yung dila mo, kamukha mo rin na napangit. Ang pangit ng pagmumukha mo. Ha? Diyan. Ha? Puti na yung kilay mo, puti na yung uh, beards and mustache mo, ah, puti na yung buhok mo, ganun pang ginagawa mo. Wala ka nahiya sa mga grandchildren nyo? Ah? Abante? Atras abante. Ah? Hindi ka, hindi mo ni, hindi mo ako masisisi kung uh, <laughs> ganun ang sabihin ko sa iyo kasi ganun, sino bang taong tumatawag ng maganda at irespeto kapag ganun ang pagmumukha mo dito sa social media? Ah? At ganun kayo sa Kongreso. Ang dami ninyong, uh, ang salary niyo is oh, two hundred thousand plus lang sa congressman. Ngayon, ganito ang uh, mga extravagant gamit ninyo. Saan galing ito? Saan ang saan ang pera pinagbili mo nito? Ha? Kayong dalawa, saan ang perang pinagbili ninyo ng kapretsyo ninyo sa buhay-buhayan? Kapal ng pagmumukha ninyo, ako nahiya sa inyo. Ha? Kapal-kapal ng pagmumukha ninyo, mga kababayan ko. Ha? Sa, ba- sa totoo lang, uh, you're not worth to be a congressman. Siguro yung mga constituent ninyo, nagkakamali lang yan. Laking sisi na nila ngayon na nakaupo na kayo dyan. Di ba? Uh, kailangan Government officials kayo, huwag kayong ah, extravagant ipinag-display pa ninyo sa social media yung mga binili ninyo, kung saan ninyo ninakaw yung perang binili ninyo dyan. Kung hindi kayo magbigay ng mga liquidation kung saan galing ang perang binili ninyo dyan, palaging tawagin ko kayo mga magnanakaw kayo. Okay lang ba? Okay lang o hindi? Ah, pagsabi na kayo dyan kung hindi. Pagsabihan ninyo ako dito. I-message lang ninyo ako. I'm willing to be corrected. I'm willing to say sorry if nagkamali ako. Pero sa totoo lang, if you will not eat, kung yung pamilya niyo hindi kumain, wala kayong mga expenses sa bahay-bahayan ninyo, yung salary ninyo malaki. Pero if malaki ang kita nyo, malaki din ang butonis ninyo dyan, malaki din ang expenses ninyo, kaya kayo mag, nagnakaw ng pambili ng mga kapretsyo ninyo. Tama o mali? Ha? Hindi lang kayong dalawa, mayroon pa kaming hinahanap na iba. Ah, na makita namin kung anong kapretsyo. Kaya lang yung iba, pinaglalak na nila ang Facebook account nila. Kita nyo yan? <laughs> Pinaglalak na nila ang Facebook account nila. Akala nila hindi namin yun hagilapin. Kaya minsan mahagilap pa rin namin. Kaya araw-arawin ko kayo dito pag hindi kayo magbigay ng liquidation kung saan galing ang mga pinagbibili ninyo sa mga kapretsyo ninyo, mga kababayan ko. Hanapan ninyo ng paraan na makagawa kayo ng liquidation or magsa magsabi kayo kung saan ang galing yung pinagbibili ninyo dyan. Kasi uh, kung hindi kayo magsabi, magdududa ang taong bayan. Kaya kailangan ng explanation, mga kababayan ko. Okay? So, sana naman ay uh, pakinggan ninyo ang taong bayan, pagbigyan ninyo sa mga request ninyo, parang uh, malinis ang mga pangalan ninyo. Okay? So hanggang hindi niyo pagbigyan mapansin ang taong bayan, hindi hindi din kami titigil dito, mga kababayan ko. So, anong dapat gagawin? O, ito na, pinalabas ko na yung pagmumukha mong nakadiwal-diwal yung dila mo. Ha? Pastor! Ah, Reverend yata itong, uh, ano ba ito? Basta. Okay? So, mga kababayan ko, maraming salamat po sa mga pagtangkilik ninyo dito. At sana'y nasa magandang kalagayan kayong lahat. Maraming salamat and have a blessed evening, everyone. Bye-bye! See you on my next episode, mga kababayan.